Dako na tayo ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Bicol Headlines Ngayon.
Umarangkada ho mga kaibigan sa lungsod ng Iriga ang kick-off o ang kick-off activity para naman sa twenty twenty-five National Elderly Week kahapon sa isang programa na isinagawa sa City Grandstand at dinaluhan naman ng mahigit anim na raang mga nakatatandang Irigueño. Sa isinagawang simbolikong fun walk o ang Walk for Life and Thanksgiving Mass, sinamahan ng mga senior citizens ni Mayor Rex Oliva, Vice Mayor Edsel Dimaiwat at City Councilor B P Ros Orolfo. Naroon rin ang N S C Regional Director ng Bicol Region na si Attorney Maria Clarissa Lavena Bombase Pacamara.
Salamat po talaga ako sa Local Government Unit of Iriga headed by our local City Mayor, Mayor Rex Oliva, at ating mga OSCA, Sir Piwi. Ang galing, galing, galing talaga. Hindi talaga ako mapapahiya na ang magre-represent talaga ng Bicol Region ay Iriga City. Kung makikita niyo naman po ay six hundred po ang dumalo ng ating fun walk ngayon. So, ang, ang pinapakita lang po nito, ang vibrant at rich na very energetic na mga senior citizen po natin dito sa Iriga. So, yun po. So, ang pinili po talaga ng N C S C to highlight sa aming week-long celebration ng E F W ay Iriga City. So, ngayon po ay pinapakita natin yung strengths, values, and contribution ng ating mga senior citizen. So, nag-kick off, kick-off activity po tayo dito sa Iriga, pero mag-celebrate din po tayo sa iba't ibang probinsya ng Camarin, ng rehiyon ng Bicol.
Samantala, sa kanyang mensahe, sinabi naman po mga kaibigan ni Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva na ang pagpapahalaga sa mga senior citizens ay isang obligasyon ng ating lipunan. Ayon pa sa alkalde, mahalaga raw ang naging ambag at sakripisyo ng mga nakatatanda na humubog, humubog naman sa ating kasalukuyang lipunan.
Wisdom dahil sa saindong guidance na nagsiserbing mga inspirasyon mi, dapat kaming magpasalamat talaga, kaya dapat suportahan mi po kamo. Bako lang ang uh, syudad kundi gabos pong mga local government units. And sa Iriga, pinag-utilize na po ang uh, one percent na pinagsishare ninda sa mga persons with disability. Nagsasubmit sinda ng mga work and financial plan na sinda man ang nagbubuot po kung saan ninda gagastuson ang parte kang one percent na iyan.
Samantala, sa huli ay inanyayahan naman ni Mayor Rex Oliva ang mga nakatatandang residente ng lungsod ng Iriga na tamasahin o tangkilikin ang mga programa na inilaan para ho sa pagdiriwang ng twenty twenty-five National Elderly Week. Kabilang na ho rito ang livelihood program para sa mga I Ps na aarangkada naman ngayong araw. Medical mission sa October three o araw ho ng bukas, bingo sa October four hanggang five at Pamper Day naman sa October six. Kasunod nito ay ang uh, pinakahuling activity o ang culminating activity na isasagawa naman sa October seven.